So yun mga idol, grabe, sobrang dami ng tilapia at higit kumulang 3.2 tinuladang isda. At alam ko namang hindi kayo maniniwala na huli to sa biwas. At kahit 5 taon kami mamingwit, hindi namin kakayanin yung ganitong kadaming isda. Bago kayo mag-react, aaminin kong hindi talaga yan huli sa biwas. Kaya for today's video, sumama lang naman ako paglalakad ng isda sa Binangonan Fishport. Shout out kay Kuya Abner sa pinsan ko na kahit kailan hindi pa rin nagbabago, napakagwapo pa rin talaga. At shoutout din kay Unad, kay Emat, kay Marvin at yung pambato namin si King. At yun nga, habang nasa biyahe kami, nagsaing na ako at nagluto na rin ako ng ulam dahil alam kong mapapalaban kami mamaya. At alam ko na rin naman na nagugutom na yung kasama ko at matindi ang tingin sa dala naming isda. At dahil first time ko paglalakad ng isda, hindi ko pa talaga alam at wala akong idea kung paano yung gagawin. Kaya tamang chillax lang at excited sa mga mangyayari. At pagkatapos ng higit kumulang isang oras, nakaready na at luto na yung aming kakainin. Grabe, pagkakasarap nito, sinigang na mamali at tilapia. <laughs> At yun nga mga idol, pagkatapos lang ng ilang oras, nagkarga na kami ng isda galing sa cage. Grabe, ganito pala talaga ang pagkakarga ng isda. Kailangan mahina na yung isang tinuladang isda ang karga mo. At para kahit papano, merong kita. At syempre, kailangan sa loob ng 2 oras mula dito sa Talim Island papuntang Binangonan Port, kailangan buhay yung isda. At hindi pala talaga ganun kadali ang maglakad ng isda sa Binangonan. At pagkatapos namin magkarga ng isda, naging busy naman ako pangunguha ng ayungin at biya. At habang yung mga kasama ko ay busy kung paano palakasin at buhayin yung mga isda na dala namin.
Makasama mo sa vlog.
So yun mga idol, hindi ako masyado nakapag-video dahil busy ako. At yun lang mga idol, ako si Talim Island Pride and thank you so much for watching.